Videohan nga natin. Ay, maliit pala yung mga palaka. Ito yung mga palakang bukid. Ah, masarap din to. Hindi ko tinatikman din. Ah, maliit pala.
Pero masarap, masarap po yan ah. Parang manok po yan. Parang manok.
Parang manok?
Opo, parang malakas na manok.
Ah. Ah, tuwing gabi lang yan sila lumalabas dyan. Maglabasan sila.
Lalabas po, mag-iingay yan mga yan.
Ayan oh. Kakatayin na.
<laughs> Meron siyang kwan. Meron siyang
Di ba bawal?
Hindi po bawal.
Ito na yun siya oh. Palakang bukid.
Bukid.
Buhay pa rin oh. Ayan. Pang-ulam daw nila mamaya. Masarap daw to.